Magandang araw! Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uri ng pamahalaan sa panahon ng Amerikano. Uri ng pamahalaan at patakarang ipinatupad sa panahon ng mga Amerikano. Una, mayroon tayong tinatawag na pamahalaang militar. Itinatag ang pamahalaang militar ng mga Amerikano sa bansa. Noong Agosto 14, 1898, itinatag ang pamahalaang ito upang tuluyang wakasan ang panganib na dulot ng mga Pilipinong patuloy na nakikipaglaban at makapagdala ng kaayusan at kapayapaan sa Pilipinas. Si General Wesley Merritt, siya ang kauna-unahang gobernador militar na sinundan nina General Elwell Otis at General Arthur MacArthur. May tinatawag din tayo na gobernador militar. Sila ang tagapagpaganap, tagapagpatibay ng batas at tagapaghukom. 3 taon lamang ang itinatagal ng pamahalaang ito. Sumunod naman ay ang pamahalaang sibil. Ang Susog Spooner na ipinanukala noong 1901 ni Senador John Spooner. Itong pamahalaan na rin ang nagbigay daan upang palitan ang pamahalaang militar at gawin itong pamahalaang sibil. Dalawang patakaran ang ginamit ng mga Amerikano sa pagsisimula ng pananakop nila sa Pilipinas. Una ay ang patakarang pasipikasyon. Ang patakarang ito ay may layuning supilin ang damdaming nasyonalismo ng nakararaming Pilipinong patuloy na nakikipaglaban para makamit ang ganap na kalayaan sa bansa. Under dito, mayroon tayong tinatawag na Batas Sedisyon. Ipinasa ito ng Philippine Commission noong Nobyembre 4, 1901 na kung saan ipinagbawal ang anumang pagpuna at paglaban sa pamamahala ng mga Amerikano, kaparusahang kamatayan o mahabang pagkabilanggo ang sinumang lumabag sa batas na ito. Pangalawa naman ay ang batas sa rekonsentrasyon. Layunin ng batas na ito na masukol ang mga gerilyang nagtatago sa mga liblib na pook o pamayanan. Pangatlo ay ang batas sa watawat. Sa batas na ito, ipinagbawal ang pagwawagayway ng bandilang Pilipino sa anumang pagkakataon o saan mang lugar sa bansa mula 1907 hanggang 1918. Ikaapat ay ang Batas Brigandage. Dito ipinagbabawal ang pagsapi ng mga Pilipino sa mga pangkat na tahasang tumututol sa pananakop ng mga dayuhan, pagkakabilanggo ng 20 taon o higit pa o kamatayan ang kaparusahan nito. Pangalawa namang patakaran ay ang patakarang kooptasyon. Upang pumayag ang mga Pilipino na manumpa ng katapatan sa mga Amerikano, sa pamamagitan ng patakarang ito, unti-unting pinalitan ng mga Pilipino ang mga Amerikanong nanungkulan sa pamahalaan.
At iyon po ang mga uri ng pamahalaan sa panahon ng Amerikano. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!